Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mahuhumaling at mas lalong mai-inlove ng husto sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa ng partner mo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw ay may pagdududa sa kanya dahil bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa at minsan hindi mo maiwasan na iisipin mo kung mahal ka pa ba niya o kung wala ka na bang halaga talaga sa kanya. Kaya kung gusto mo na siya ay mas lalong mahuhumaling at mas lalong mai-inlove ng husto sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palagi kayong positibo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka. Iisipin mo lamang siya habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mahuhumaling at mai-inlove ng husto sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong siya ay mai-inlove ng husto sa'yo. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.